Hello, hello, hello. Prepare po muna tayo ng breakfast. Gawa lang po ako ng scrambled egg. Dalawang scrambled egg. Ating i-prepare for breakfast. At saka lagyan natin ng konting uh, oil. Lagyan natin ng konting salt. Lagyan natin ng konting gatas. At yun na ang aking itlog. Wala pong basagan ng trip, wala pong mababash dyan ha, dahil this is my own version lang po ng scrambled egg. Kung ano, paano ko po yan niluluto, bahala na dyan. Ako lang naman po ang kakain. At ayan po ang aking egg. Gusto ko po dyan soft lang. Uh, ayaw ko ng mga uh, masyadong luto. So parang mas gusto ko sa egg ay soft lang siya. So ayan, ganyan ang aking ginagawa. Bakit ba? Ako lang naman din po ang kakain. So okay lang yan kahit anong gagawin ko dyan sa itlog din, wala na magreklamo. <laughs> Wala mag-complain dahil akin yan. Ako lang ang kakain. Ayan, so ganun lang ang style ko. Wala lang. Uh, tapos, patay ng, ng uh, toast tayo na bread. Ah, di, ganun lang. Solve. Tapos, hmm, gawa tayo ng kape.
Ayan, good morning. Good morning! Uh, almusal tayo. So, meron tayong ginawang kape. Namimiss ko nang gumawa, uminom ng kape. Ang tagal ko na talagang hindi uminom ng kape with gatas dahil plain gatas lang, ay plain kape lang talaga ang inalaw sa akin ng doktor. Tapos, yun na. Gumawa tayo ng itlog and toast bread. Okay na yan para sa breakfast. Full na ang breakfast ni CEROS H K. Okay, almusal po tayo. Almusal! Tikim ng kape ko. Mmm, delicioso. Bye!
Ayan, at ito naman video na ito, ito ay kuha ko doon sa bahay ng kapatid ni Amo. Ah, Christmas po ito. Kinuhaan ko lang at ayan ang kanilang mga pagkain. Um, at ang mga kasamahan ko dyan ay kasama ko sa trabaho. Ayan ang mga ibang mga Pilipina na kasama namin sa uh, kasama namin sa ano, uh, isang buong pamilya ng amo. Katulong no anak ni amo. Ay anak no, kapatid ni amo. Ayan. So bali ang bahay na ito ay sa bahay ng kapatid ni amo. Pumunta kami dahil uh, nagpapakain sila. So nandoon kami lahat pumunta. Okay. Aha.
Mm, ganun lang. Tapos, ah, uh, pasensyahan nyo na po yung background ko dahil maingay yung washing machine.
Ayan, oh. Happy birthday sa mga January daw.
Ayan, ito naman po yung uh, parating ang aking birthday at birthday din ng Tagal Maniho.
Yan. Ayan, oh.
So, nag-roast kami ng chicken.
Yeah.
Simple lang din, ganun lang. And salad.
Sana all.
Okay. At pangpasakit ng balakang, ang soda drinks.
Palasing na yan.
Ayun na. Okay, so mega love shoutout sa lahat. Ayan. So, yun lang. Pasensya din uli sa aking background.
Hindi na lang.
Maingay ang aking washing machine kaya naglalaba ako habang nag-i-edit sa video na to. Ayun, may red wine na nilagay yung aking isang kasama.
Dito, G.
Oh, ready na daw kami.
Sobrang plentiful.
Kain na na. Let's go. Kain, kain na na. And ito naman, ibang, ibang time na naman ito. Nag-steam uh, fish yung aking kasama. Ah, tinutukan na naman ni kamera. Ayan. Kalahating isda ang in-steam. So, ang video na ito, hindi ito kuha sa isa lang pagkakataon, kundi sinasama, pinagsasama-sama ko lang. And ito naman, crabs. Ayan.
Sabi mamaya mag-ibang tayo tayo sa mesa.
Mm. Maliliit lang yan siya na crabs na ano, na klase, hindi yung malalaki. Ayan, and then meron tayong sabaw. Ayan, ang, kasi Chinese ang, ang style na ito ngayon. <clears throat> Sorry po. Okay, isang spare ribs with um, palaya.
Ay,
Isang dish din.
Palaya. What is right?
And we have, ano pa? Charan! Shrimps with stir fry lang yan siya with snow peas. Ayan. Isang dish na naman. Okay. Tapos merong isda. Bali, ipa, ano yan, ipa-steam lang yung isda na yan. Okay. And meron tayong gulay. Green, green gulay.
Ah.
Ayan.
Ito na.
Oh.
Nakialaman ko pa talaga yung lulutuin ng taga, ano, ng tagaluto. Napakaluki. Napakalukirot ko taga-lukarit.
Sauce.
<laughs> Ayan, isda at ang kanyang, yan ang magiging sauce niya mamaya.
Sauce mamaya guys. Here.
Oh.
Yan, fish sauce.
Ayan.
And
Oh, ganun lang.
kinchay. Kinchay celery. Ano ba yan? Ah, kinchay, no? Parsnip pala. Hindi naman.
Pag Chinese cook, luto kasi ano lang siya eh.
Fish yun. Iba naman ang
Dire-diretso ang ano ba, pagkaluto. Di mo na mabidyohan, dire-diretso na pasa na doon sa mesa. Tapos meron silang drunken na pigeon. Hmm, naka-ready na rin. Na, nakikita nyo ba yung mga ulo ng pigeon dyan? <laughs> May ulo pa ng pigeon. Ayan, so luto na yung kaninang crabs na buhay pa ngayon. Luto na. Ayan na. Okay, and then ito iba na naman itong ano, iba na naman itong panahon na ito. Doon kami sa big wave nito sa bahay ni Amo, sa kabilang bahay naman. Ayan, pumunta kami doon. Okay, pagkatapos ng amo, kumain kami na naman. Oh, ayan lang. So, ayun, mega, mega love shout out po sa lahat. Again, mas pasori sa aking background dahil nag-spin yung aking washing machine. Ah, di ba ang ingay? Nakigulo din si washing machine sa aking ingay. Ayan, buong chicken. Roast chicken. Ayan. Okidoki. So, bye-bye na po ako. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat dyan. Goodbye! Thank you for watching.